Ba ang tunay na sakit nitong si Miss Kris Aquino? Sa video nga ni Miss Elizabeth Oropesa, sinabi niya rito ang tunay na kalagayan o sakit nga nitong si Miss Kris.
Malamang na siya ay uh, nakukulam, may gumagawang masama spiritually.
Last, hindi ko na matandaan kung kailan ako nag-last P E T scan. Yung pinakaunang P E T scan was probably hmm, late September or early October. Nung kakauwi lang. Yun, we had a cancer scare talaga. Mm. Pero
Hello po. Para sa kaalaman ng mga hindi pa nakakaalam at nagtataka bakit maraming nagkikiusap na makita ako, pagalingin ko sila. Ako po ay isang A M Med. Doktora po ako, nag-aral po ako sa Amerika. Nagkataon lang po, merong regalo ang langit ng kaunti na nakakapag-healing din po ako. Meaning, aside from the physical, I am able to help people ng spiritual. Ano po? Uh, since early this year, many months ago, ang dami pong nag-request sa akin na kung maaari ay gamutin ko si Miss Kris Aquino. Alam ninyo po, yung may batas akong sinusunod tungkol dyan, kung espiritual. Kasi baka daw po siya or malamang na siya ay uh, nakukulam, may gumagawang masama spiritually. Of course, nakikita ko po yon. Ano po, yun po yung, yung gift sa akin na pinanganak akong ganun. Pero hindi po ako manghuhula. Ang, ang dalas ko po yan ipaliwanag. Hindi po ako manghuhula. Nakakasagot lang po ako sa mga tanong ng mga nagpupunta sa akin at na kasi nakikita ko yung kanilang gabay at yun ang sumasagot at sinasabi sa akin yung pwede kong sabihin sa inyo o sa kanila. With regards to Miss Kris Aquino, alam ninyo, ah, o, kailangan igalang ang kagustuhan niya at ng, ng mga mahal niya sa buhay. Pag hindi personal na linalapitan o nagko-communicate sa isang manggagamot, ipagpalagay na, ano po, hindi po pwedeng pakialaman ang katulad niya. Bukod pa po doon, si Miss Kris Aquino ay napakatalino. At madasalin din po yan, nagdadasal po yan. Alam ko at pinagdadasal siya ng mga mahal niya sa buhay. At ito po ang pinakamahalaga na nakita ko. Ang kanya naman pong karamdaman ay totoong karamdaman. Wala pong kumukulam sa kanya. Palagay niyo ba, hindi yan gagawa ng paraan kung nararamdaman niya na maaari siyang gumaling dahil kinukulam siya?
She's not, she's a very smart lady. And her family loves her too. Pasensya na po kayo yung aking, <laughs> yung pong baby ko sa likod. Okay. Ah, uh, I'm sure binigyan na po yan ng uh, pangsanggalang, ng proteksyon. I'm sure may tumawas na po dyan. At saka marami naman pong manggagamot o albularyo who's been trying their best to help her even without her permission. Ako po kasi, hindi po ako, hindi, rinirespeto ko po ang bawat kaluluwa ng tao. Hindi ako basta-basta mangingialam kung hindi naman lumalapit. Tsaka meron naman pong Diyos. Yung relationship niya sa God, alam ninyo mahalaga yun. Gaya ng sinabi ko, madasalin niyan si Miss Kris Aquino. There are people or there are souls, may mga kaluluwa po na bago bumaba kasi sa lupa ay umako na ng karamdaman. May reason po yan. May reason po yan. Meron kuminsan isa sa pamilya, magtataka ka. Wala namang kasalanan, napakabait naman. Bakit yun ang naghihirap, nagsasuffer, nagkakasakit? Prior to coming down, bago pa po sila bumaba dito sa lupa, inako na nila na, sige, ako ang magkakasakit. Para kung meron mang hindi magandang mapupunta sa pamilya ko, akuin ko na. Meron pong ganun. Tsaka, medyo masakit po yung ibang sinasabi sa akin ng mga basher na siguro sobrang gusto siyang gumaling. Kung gusto ko daw tulungan si Kris Aquino, bakit kailangan pa akong lapitan? <laughs> Alam niyo, pinagdadasal ko po si Kris. Pinagdadasal. Alam ko kung gaano kahirap ang kanyang karamdaman. Alam ko kung gaano kasakit sa isang katulad niya ang hindi makalabas, hindi makipagkita sa mga taong nagmamahal sa kanya, ng mga fans. Alam ko po yun. Alam ko yung klase ng sakit niya. Napakalalim po ng pinagdadaanan at pagdurusang nangyayari kay Miss Kris. Ipinagdadasal ko si Miss Kris. Kayo rin po, ipagdasal na lang ninyo siya. Kasi nakakatulong talaga yun. Pa, huwag pong sasama ang loob ninyo kung, kung hindi ko, hindi naman kasi kailangan, alam ko kung ano yung sakit niya medically. Totoo po, totoong may sakit si Kris. Hindi po siya nakulam, hindi po siya nabarang. That much I know.
Samantala nga sa latest post nga nitong si Miss Kris Aquino sa kanyang Instagram account, inilarawan or ipinost niya ang larawan ng kanyang mga anak na si Bimby at itong si Josh.
Hello guys, narito nga yung mga ilang-ilang personalidad na nagsalita dito nga sa burol ni Ate Guy. Narito si Ate Gay, yung long-time uh, impersonator nitong si Nora Aunor.
Sabay nga nito ang pag-update niya sa kanyang health issue.
Narito rin si Barbie Forteza na kung saan sinabi nga niya na down to earth nga raw itong si Miss Nora Aunor.
Kita nga dito sa kanyang post na napakasigla-sigla nga niya, patunay na dapat nga natin talagang hangaan itong si Miss Kris Aquino dahil hindi talaga siya bumitaw kay Lord.
Si Deborah San, nagsalita nga din siya, si Miss uh, Tessie Tomas, at ito nga si Mister Roderick Paulate na kung saan na ito nga yung matalik na kaibigan ni Miss Nora Aunor.
Dalangin ko na patuloy na kagalingan pa nga at lakas ang ibigay ni Lord dito kay Miss Kris Aquino.
Pakinggan natin guys yung